Hinimok ni House Assistant Majority Leader Jay Khonghun ang mga Pilipinong botante na maningil ng malinaw na posisyon mula sa mga tumatakbong kandidato sa pagkasenador sa isyu ng West Philippine Sea. Ayon kay Khonghun, dapat na maging transparent ang mga kandidato sa kanilang paninindigan sa nagpapatuloy na harassment laban sa mga mangingisdang Pilipino at military personnel sa Exclusive Economic Zone. Ang tanong lang naman anya ng mamamayan kung kakampi ba sila ng mga Pilipino o ng China, kaya hindi maaaring magpalusot o umiwas, lalo't non-negotiable ang West Philippine Sea. Paliwanag ng kongresista, dapat na mapag-usapan sa publiko ang national security at territorial integrity sa gitna ng agresibong mga hakbang ng China sa karagatan ng ating bansa. Partikular na nais malaman ang konkretong policy positions mula sa senatorial candidates sa issue ng harassment ng China sa mga mangingisda at tauhan ng Philippine Coast Guard, militarisasyon sa maritime features, pagpapatibay ng alyansa sa ibang mga bansa at suporta ng gobyerno sa mga mangingisdang apektado ng tensyon. Pangamba nito, kung ngayon pa lang ay hindi na marinig ang boses ng mga kandidato laban sa pang-aapi sa mga mangingisda at sundalo, paano pa kapag nahalal na sila? Samantala, malakas daw na mensahe para kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the Fifth ang paninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos sa W P S issue sa pagsisimula ng kampanya ng administration slate.
Ang kilig factor ko talaga dun, yung sa sa West Philippine issue pa rin. Sabi ko nga, di ba, yung recent na press statement ko, yung mga yung mga mouthpiece, saka yung mga pro na China ang stand nila. Sabi ko dapat pro-Pinoy, pro-Pinoy tayo, pro-Pilipino. Kaya doon doon talaga yung nagustuhan ko na part ng speech niya na, di ba? Hindi tayo hindi tayo papayag na ang kokontrol sa atin eh ibang bansa. Uh, malakas po malakas po na message sa akin 'yon.
Nagpatutsada pa si Ortega sa mga kandidato na tila nagiging mouthpiece o tagapagsalita na ng China kung susuriin ang kanilang paninindigan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.